You are the winner! Hello, hello, hello! Dito tayo ngayon sa iba't ibang design ng fountain. Ayan. Yung design ng fountain niya. Ayan. So, napakaganda. Yan po ay school dito sa Sha Tin. Yan, design ng kanyang fountain. Kaya ito naman ay yung ibang klase ng kanyang pagka-fountain. Yan, up and down. So, ayan yung building, no? Ayan. Napakaganda. Mga damit na hulog galing sa taas. Yan, nahangin na yan sa nakakakita. Tulad niya, nakahanger yan. So, galing yan sa taas, no? Nahulog. Yan, yung mga may sampay sa labas. Tapos, mahuhulog. Ayan. So, ganyan na. Ang gaganda ng mga halaman. At ang gaganda ng pagka-design niya, di ba? Yung isang ano talaga, parang Christmas tree. Tapos, sa binilugan ng kulay purple at saka red. Oh, ang ganda. Di ba? Ang ganda niya. Yan oh, ang ganda niya. Ayan. So, talagang nakahilira talaga siya. Ayan, purple. So, doon din, oh, tingnan niyo. Yan, napakaganda ng hardin dito. Ayan. So, napakaganda ng mga design. At ang ganda pa ng bulaklak na ito. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito. Ito ay pink, light pink, pero yung iba ay wala na. Tapos ito naman kulay, ano siya, oh, iba.
Mommy.
Yeah, yung hardin naman dito, ayan, ang ganda ng kulay ng, ayan oh, pink, tsaka yellow, tsaka light. Yeah.
Ready, set, Go race.
Set, go! Oh, di ba ang ganda?
Can I go race?
Naman ay mga lemon, lime lemon. Ayan, nakahilera naman yung lime lemon yan doon, dito. Ayan, napakaganda. Ayan, lemon yan.
Ayan, oh. Eh, asan na yung bunga? <laughs> Ito yung bunga niya. Ayan, ang liit pa. Pero lime lemon yan. Ayan, lime lemon. So, ang ganda, di ba? Ayan, nakapalibot. At meron ako nakikita naman dito na iba. Ang ganda ng flower nito.
Here.
Ayan. Napakaganda naman.
Funny.
Ayan. Ang ganda ng kulay, oh. Tingnan nyo. Talagang makulay siya. Pag ang garden nyo may ganyan, oh, diba? Green. Tapos may ibang kulay. Ang ganda. Oh, diba? Ang ganda niyang pagka garden niya. Hanggang doon to eh. Ayan. Ito naman ay blue. Hindi naman to elephant. Iba naman to eh. Parang elephant.
Elephants.
Yeah, elephant plant. Parang iba. Hindi naman ganito yung elephant niya. Pero same yung kulay. <laughs> Ayan. Ang ganda na. Here! Oo. Iba, iba, iba yung ano. Parang gumamela ba to? <laughs> Oh, yes. Gumamela ito. Ayan. Here! Yeah, there's a robot. Parang babae at saka lalaki. Yan, isa sa natawag na clubhouse dito, no?
A walk.
Pero hindi na kami papasok.
A walk.
Oh, wow, ang ganda. Purple at saka white naman siya. Purple at saka white. Ayan. Oh, ayan. <laughs> Kalahati lang. Kalahati lang. Wow! So very nice naman ito.
A shit.
Wow, ang ganda.
What see? Clean it. Clean it. Can you clean this one?
Yeah, see? Oh, this spin, this one spin.
Clean it. I clean it.
Ang ganda naman ng view dito, banda.
I long.
Hindi. Parang totoo kaya to? <laughs> Ayan, oh. So, napakaganda naman ito.
Shut.
At dito sa kabila, marami ang fortune. Yan, sabi nila pag namulaklak ito, maswerte daw kasi bihirang-bihira lang tattoo talaga mamulaklak. Pero medyo naman akong 50-50 kung totoo at hindi.
Bye bye. See you tomorrow.
At ito naman yung ibang klase ng fountain. Ayan. Ibang klase naman ng fountain niya. Ayan. Ang ganda. Ayan.
Ito guys, oh, water din siya. Pero konti lang. Hello. At dito naman, ayan naman sa kanya ang kanyang fountain na style. Ayan. Ayan ang kanyang style. At di ba ang ganda tingnan? Ayan mga ka-idols. At ayan siya. So dito tayo ang tinatawag ng Festival City. So ayan, Festival City. Ayan, yung mga view-view, iba't iba ang kanyang fountain. So ito yung kanyang mga halaman. At ayan, ibang klase naman ng fountain, no? Sa gitna lang siya. Yan, ang gaganda ng mga bulaklak. At doon nga pala yung aming condominium. Yan, gaganda ng bulaklak nito. So ngayon, wala, kasi mahaba-haba to, malaki yung compound, wala lang tubig. <laughs> Dito na. <laughs> Ayan. Baga sa Bisaya, nahubas. Pero pag may tubig yan, ang ganda niya tingnan. Pero ngayon, wala siyang tubig. Ayan. So, ang ganda tingnan, no? Ayan. Ito yung nasa baba ng condominium. So, kumbaga ito ang labas. At dito naman madaan hanggang puntang doon. Ayan, no? So, napakaganda siya tingnan. Ayan. At dito nga, oh, ang cute. Ang ganda-ganda tingnan. May mga halaman. Ayan. So, ayan, oh. Pwede ka umupo dyan, matingin-tingin, ayan, mamamasyal. Ayan. Talagang sinasadya yung malalaking bato. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda niya tingnan, di ba? Oh, tubig lang yan. Diyan naman may tubig. Ang ganda niya tingnan. At syempre, nakahilera yung halaman. Ayan. At ang mga bulaklak. Ayan, ang mga bulaklak. Ayan. So, napakaganda niya. Pag nasa itaas ka, makita mo ang kanyang view. Ang kagandahan. Ayan.
Napakaganda. Ayan, meron din dito banda na tubig. Ayan, no? Iba din yung sa kanya. Ayan, may park park at makita mo doon ang labas. Ano? Iba naman doon ang view. Ayan, malawak na malawak. Ayan. Ayan naman siya. Ang ganda ng view, diba? Hanggang doon, no? Sa gitna lang siya. Eh. Parang nasa gitna. Iba-ibang tanawin. Ayan. Iba-ibang tanawin siya. So, ang ganda siya. Ang ganda tingnan. Oh, diba? Ayan, ang kabuuan niya. Hindi pa lang yan. Yan. So, hanggang doon ito. So, nung una, ayan, oh, ang ganda tingnan. Ayan. Sa gitna, meron din siyang ano doon. Yung nakikita nyo tubig. Yan, maganda rin siya tingnan na sa gitna. Ayan. Meron pala namumunga na yung <laughs> pomegranate. Ayan. Maliit na po na halaman. Nawala na dito yung bulaklak na napakaganda. Ito yung magandang bulaklak. May dahon na siya. So, hindi ko makikita. Ayan, ang kabuuan. Ayan, napakaganda dito. Ayan siya. At ayan naman. So, iba-iba. Iba-ibang bulaklak. Ay, ang ganda ng flowers. Ayan naman, ang ganda ng roses. Ayan. So, ganyan yung mga halaman dito. Ayan, nakikita nyo na yan ang unang post doon. Doon yan, no? Sisimula. Iba-ibang, ano. Ayan. Ibalik-balik na tayo. Yan, yung design naman niya sa harap. Pag labas-pasok mo, yan, ganyan. Ayan. At dito sa baba ng building, bawat building may ganito siya. So, pwede ka magtambay dyan. Yan, doon din. Ito naman sa car park.
Ito naman, mga damit. So, dito nilalagay yung mga damit na hindi mo na kailangan para mabahagi sa government. Ayan. May mga damit-damit yan. Ayan, may picture-picture ng damit kasi dito yan ilalagay. Ayan, o, nakita nyo, please put used clothes here. Ayan yung machine na nilalagyan. At ito na nga, yung paikot-ikot lang. Ayan, so ganyan lang, no? So, green, green, green. At meron din silang mapa dito. Ayan, yan yung mapa niya, Festival City. So, meron siyang one, yung clubhouse, may A, B, C, D, ayan, outdoor swimming pool. So, ganyan yung mga ano nila. Tsaka may mapa siya, ganyan. Yung mapa niya, mahaba-haba. Ayan, o. Ayan, thank you, thank you for watching. Bye.